Sa guys. Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit, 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 shit. Putik. Oh, Kaki. Yo, what's up guys? Uh, good evening sa inyong lahat, no? So, Jenick Creepy T V nga po pala ulit guys, uh, nagbabalik. So, ngayong gabi na to guys, uh, panibagong exploration na naman po ang gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to guys, uh, uh, itong lugar na i-explore natin ngayon, itong abandonadong bahay na papasukin natin ngayon guys, uh, nabalikan na natin to. Uh, napuntahan na natin to at ngayon babalikan natin ulit kasi uh, may mga nag-request kasi sa akin na ano, na balikan daw ulit itong bahay na to. Kasi siguro nga nabitin sila doon sa unang video natin. So ngayon guys, uh, babalikan natin to ulit, no, na mag-isa lang tayo. Papasukin natin itong uh, abandono, abandonadong bahay na ito. Sa nag-iisa lang to guys, uh, dito sa bundok guys. So ayun guys, uh, sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to sa mga solid natin dyan, lalong lalo na sa mga silent viewers natin dyan guys. Ayun, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa channel natin. So ngayon guys, uh, huwag natin patatagalin to. Explore natin tong lugar na to at sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to. So tara. So ayun guys, uh, nandito na tayo sa lugar na explore natin guys, no. So bali itong bahay na to, medyo iba din yung pakiramdam ko dito, kaya nung may nag-request sa akin na balikan ko itong bahay na to, hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon guys na balikan ko ulit ito. At uh, nandito na nga tayo guys, no. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan na yung bahay guys. Ayan, medyo kumukulog na guys, paulan na. Nandiyan na yata yung ulan. So bibilisan natin tong uh, i-explore para hindi tayo maabutan ng ulan guys. Wala pa naman tayong kasama. So ayan guys, so ayan na yung bahay. So sana lang guys, no, uh, hindi tayo mapahamak. Kung meron mang mga magparamdam sa atin na sana hindi tayo mapahamak guys. Ayan, mga puno ng uh, mangga guys. Ayan, ang lalaki ng puno ng mangga dito guys.
So ayun guys, oh. Grabe yung itsura ng bahay. Nasa labas pa lang ako pero grabe, sobrang bigat na sa pakiramdam. Ramdam na ramdam mo talaga na habang nandito pa lang tayo sa labas, pero parang nakaabang na sila sa atin guys. No? Hindi pa lang talaga natin na hindi pa lang talaga natin kumpirmado kung ano talagang uh, elemento ang nakatira dito sa bahay na to. Kaya sana malaman natin, babalik-balikan natin to guys, no? Hanggang sa malaman natin kung ano talaga yung nakatira dito. At saka oo nga pala guys, ah, itong puno na to, sa doon sa huling video natin nakalimutan ko kasi yung pangalan. So ito nga pala yung ano guys, tinatawag nilang pitugo, na ang mga sabi ng ang sabi-sabi ng mga sinaunang tao guys, kapag may nakita ka daw nga ganitong puno, pitugo, lalo na daw sa ganitong edad na ng puno guys, oh grabe, sobrang laki na daw to para sa klase ng puno na ano, pitugo. Sabi kasi nila guys, kapag meron daw ganito pitugo, malaki daw posibilidad na may treasure dito sa area ito. Kaya nung nagpaalam ako sa may-ari, uh, na parang nag-aalangan siya kasi nga akala daw niya uh, magte-treasure lang kami dito. Kasi nga yun yung ano talaga eh, alam, uh, nalalaman ng mga sinaunang tao guys, no? Na kapag may ganitong puno daw, pitugo, yung tinatawag nilang pitugo, meron daw kasing treasure, treasure sa area guys. Tsaka marami ding nagtataka kasi sobrang laki na daw nitong pitugo na to. Saka mapapansin naman natin guys, oh. Ayan, wala pa itong bahay na ito, siguradong nandito na yung itong puno na to, itong pitugo, kasi dikit na dikit siya sa ano guys, oh. Dikit na dikit siya sa bahay, no? <clears throat> Ayan, mapapansin naman natin. So siguro wala pa itong bahay na to, andito na itong puno na ito. Kaya napakalaki ng kumpiyansa nila na meron talagang treasure dito sa ano, dito sa area na to. Kaya basta kung meron man o wala, wala na tayong ano doon. Ang sa atin lang, ma-explore natin itong bahay na to at uh, malaman natin kung uh, anong klaseng elemento o nilalang na nakatira dito sa bahay na ito. So bago natin akyatin sa taas, uh, ikutin muna natin guys, no. Grabe, sobrang nakakahingal. Sa sobrang bigat, nakakahingal yung ano, paghinga natin guys. Ayan guys, oh. Grabe. Oh, lah. Napakalaki ng puno ng mangga. May mga ugat-ugat na siya guys, oh. 'Di ba? So tabi-tabi po. Pasensya na po ha kung nagambala ko kayo. Ang uh, sa akin lang, uh, mag-explore lang ako. Wala naman akong masamang intention dito. Ang sa akin lang, mag-explore lang talaga ako dito. Gusto kong ma-explore itong abandonadong bahay na to. No? Happy.
Ayan guys, oh. Yung bahay, napaka ano ng bahay. Kung papansin natin, napakaluma na ng bahay. Siguro mga ilang decades na kaya ito guys. Tingnan natin sa ilalim. Ayan guys, umaambon na. So ikutin na natin to. So kung naalala ko nga pala dun sa huling in-upload ko na dito sa bahay na to, uh, may nag-comment kasi doon na ano, na bakit daw yung sa taas lang ang in-explore ko, bakit daw yung sa baba hindi ko pinasok. Ito yung dahilan ma'am, uh, ito yung dahilan idol no, kung bakit hindi na ako pumasok dito kasi wala na kasing lapag eh, wala na tayong maapakan, kaya hindi ko na pinasok. Pero ngayon titingnan natin kung ano meron dito. Uh, wala naman akong napansin, may mga gamit lang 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 lang. Tik. Sino? Parang may dumaan sa likod ko ah. So ayan ha, maambon na nga guys. So ikutin na natin to. Baka maabutan pa tayo ng ulan dito guys. Tabi-tabi po. Mag-explore lang po ako. Tik, ang lamig. Ayan, puno ng mangga guys. Wow. Wow. Papansin, kung mapapansin nyo guys, parang may naglalakad sa taas, di ba? Oh. Tik. La. La, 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 la. Ano yun? La. Ano yun guys? Nakuha na natin yun guys ha. Nakuha na natin yun, di ba? Ano ba yun? La. Guys, ano kaya yun? Ang hirap naman ng ano natin. Flashlight. Uh.
Dito yun guys, di ba? Dito yun eh. Aray, daming langgam. Putik. Daming langgam guys. Bukas na naman siya guys. Oh! Shit! Oh! Shit! Oh! Shit, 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 shit. Putik. Oh! May tao ba dyan? Diyan yun oh. Diyan yun kanina guys, di ba? Pasok po ako ah. Nag-explore lang po. Guys, di ba? Kuhang-kuha yun sa camera natin. Putik, sobrang gulat ko doon ah. Biglang bumukas yung bintana guys. Ha. Sobrang gulat ko dun ah. Yun. Tik. Kanina ko paramdam na ramdam eh, na parang may sumusunod sa akin. Parang mahawak siya sa likod ko. Grabe yung balahibo ko guys. So, nanindig talaga yung balahibo ko. Tik. Di na tayo pwedeng pumunta dyan guys. Baka kasi gumuho.
Ito yung mga sinaunang damit, ay mga gamit nila guys. Oh. So dito ako na-curious guys. Oh. Dito. Bumao na talaga siya sa ano guys. Oh. So ito, hindi talaga maalis-alis to eh. Dito. Hmm. Kaki! Anong nangyari yun? Tik! Kaninong kamay yun? Oh. Tik guys. Kaninong kamay yun? Ito yung pinanghawa ko doon guys oh. Tapos yung isa kong kamay, hinawa ko sa kamera, di ba? Wow. Tik na yan. Guys, yung balahibo ko guys oh. Grabe, sobrang tin... Grabe talaga yung pagtindig ng balahibo ko guys oh. Oh. Hey. Anong klaseng kaya ang elemento ng dito guys? Grabe. Ganito lang yun eh. Nakahawak lang ako dito guys. So, tapos yung isang, yung isang kamay ko nakahawak sa camera. Putik. Hala! Hala! Putik! Ano yun? Guys. Tik, nakuha na natin yun guys ha. Grabe. Sobrang lapit lang guys oh. Dito lang oh. Dito lang yun eh. Sige nga, kung uh, pwede ka bang uh, magparamdam ulit? Iparamdam mo nga sa akin. Oh. Wala guys. Pwede ka bang magparamdam? Oh, pwede ka bang magparamdam? Oh, wow. Wow. Dito po talaga sa tapat natin.
Ano kaya kung sa susunod na balik natin dito, dalahan natin ang mga gamit guys, no? Para pwede natin siyang uh, makausap or ma-communicate sa mga gamit like uh, sa mga gadget guys, no? Basta babalik at babalikan pa din natin tong bahay na to hanggang sa malaman natin kung anong klaseng elemento o engkanto ang nakatira dito sa bahay na to guys. Dito lang yun, no? Grabe, sobrang lapit nun guys. Diba? Dito lang yan eh. Dito siya oh. Dito siya nagpakita eh. Sobrang lapit lang natin. Kaya ko, sigurado ako guys, nakuha na natin yun sa camera natin. I-review natin mamaya guys ha. Comment din dyan sa baba guys. Oh! Shit! Wow! Parang nananakit sila dito ah. Diba? Malamang kung nandyan tayo sa tapat ng pinto, matatamaan tayo nun. Huwag ka naman sanang manakit. Wala naman ako masamang intensyon dito. Oh. Guys, i-comment dyan sa baba guys ha. Kung baka may mga nakita kayo o napansin kayo medyo kakaiba sa paningin nyo na hindi ko napansin, i-comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Dyan no, lalo na yan oh, yung puno ng mangga na yan guys, sobrang laki. Ilang taon na kaya yan. Comment nyo lang dyan sa baba guys. Baka may napansin kayo o may makita kayong hindi ko napansin. I-comment nyo lang dyan sa baba. Shit! Ayan na naman. Parang dumaan na naman sa likod ko guys. Pero hindi tayo magpapatinag guys ha. Hindi tayo magpapatinag. Oh! Wow! Wow! Ayun na naman. Ayun na naman. Ha. Ano dito guys?
Grabe. Ito na yun guys. I-comment dyan sa baba guys ha, kung anong klaseng elemento yun. O anong klaseng uh, engkanto. Grabe. Unti-unti na siyang nagpaparamdam sa atin guys. Nagpapakita na siya guys. Kaya ah... Uh, Nabuha, parang nabuhayan ako ng loob na babalik at babalikan pa rin talaga natin itong bahay na to para alamin natin. Sana sa susunod na balik natin dito, may madala na tayong uh, gamit para makausap natin, ma-communicate natin. Guys, no? Sa pagbalik natin dito. Pero, grabe. Parang hindi lang yata. Wow. Parang hindi lang yata. Wow. Parang hindi lang yata isa o dalawa ang nakatira dito sa bahay na to. Yan talaga. Grabe yung gulat ko kanina dyan. Putik, parang lumipad yung kaluluwa ko. Sobrang gulat. Inubo na tuloy ako. Grabe. Pati yung dito guys, oh. Pagkaakyat ng pagkaakyat pa lang natin guys. Ito talaga yung gumulat sa atin. Itong bintana na to. 'Di ba? Grabe. Grabe talaga yung experience natin dito sa bahay na to guys. 'Di ba? Oh. <coughs> Grabe. Grabe talaga yung bahay na Pati yung bintana dyan guys, oh. So siguro guys, ayan, umuulan na talaga guys. Ah, siguro babalikan natin na lang natin ulit ito. Magdala tayo ng gamit na pwede natin silang i-communicate or pwede natin silang makausap guys, no, sa pamamagitan ng uh, gadget guys. So siguro sa uh, ngayong gabi na to guys, hanggang dito na lang muna yung exploration natin. At uh, sana mag-ingat kayong lahat palagi and God bless.